Pero yan na lang may maliligo. Hindi na ako maliligo. Magtututbrush na ako, magbibihis. Magbibihis na. Nakaligo na yung jowa, nakaayos na. Ginising siya. Sabi niya, Sek, Sek, tara na. Andiyan na si Kuya.
Nagtatago si Chang.
Lagi na sa amin.
At ka nagtatago, Chang.
Telma.
Makikita mo yung itsura mo sa YouTube.
Mabait naman yun.
Mga mabait ngayon, pero nga ng
Kaso lang
Hindi naman ako
ano.
syempre, may iba lang
nanonood nun, di ko alam yun eh.
<laughs> Kahit na.
sistema. Pwede pala mo.
Hello guys.
<laughs> Marcelo. Ayan ang mga tiyahin ko maganda, si Chang Ami, si Bayani, tsaka si Chunji. Gagala kami. Magagala lang po. Diba? So guys, ang Tapsi. Mm. Dito tayo sa Tapsi Street. Ayun, meron doon masarap na kainan na One Mercury. Pabilihan ng mga Chang. Kami bibili ng gamot si Chang Ami. Siya ay inuubo.
Ayaw mo nga. Ang kala ko kasi
Ayan, oh. Daming kainan dito. Diba? Mm.
Gamot. Yeah.
<laughs> Yeah. Ayan, chewing ko. Oh. Ayun pa isa, oh. Chewing. <laughs>
Vlogger. Kunin mo nga ang gamot sa ano.
Tapos kung ano naman iaalok sa'yo.
Ano, big blower?
Mm, ayan, oh.
Siguro, ang daming ano nandito.
Ang dami ng kainan dito, no?